Hello, magandang araw. Magbababad pa ako ng pork steak tsaka atay steak. Pinaghalo ko po yan mga madam ko sir. Tapos lalagyan po natin ng sangkap tulad ng toyo. Toyo, kalamansi, paminta ang ating pang-marinade. Lagyan ko na rin po ng bawang. Tapos paminta. Katapos niyan, sunod po natin yung betchin, pampalasa, at kalamansi. Tapos lagyan din po natin ng Sprite. Yan po yung isang nagpapasarap sa ating pork steak tsaka atay steak. Tapos, minekos-mekos ko lang po yan para masarap. Ibababad po natin ng isang oras bago lutuin. Pagkatapos ng isang oras ay nagpainit na po ako ng mantika. Dahil ipiprito ko po ito ng bahagya. Pagka mainit na po yung mantika, ay lagay na po natin yung karne at konting atay. Inisa-isa ko po yan. Saglit lang po maluto yan. Pagka prito, baliktad po kaagad. Hindi pwedeng masunog. Shout out po sa aking mga followers dyan po sa Pilipinas. Bandang Nueva Ecija, Tarlac, Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking vlog. Lalagyan ko lang po siya ng atay na konti kasi hindi masyadong malansa kapag maraming atay. Halo-halo na po dyan mga kamadam ko sir. Tapos binaliktad ko na po yung karne. Madali lang po maluto yan kasi mura po yung aking baboy na nabili. Ahunin na po natin para yung second batch ay maluto din. Masarap po yung may taba-taba po yan.
Tapos yan, nilagay ko na po yung second batch na karne at atay. Hinalo ko na po dyan yung atay. Luto na po. Tapos, yung unang batch ay ibabalik po natin dyan sa palayok para lutuin. Lutuin na natin lahat. Ayan na. Masarap po ang pork steak lalo na pag maraming sibuyas. Tapos yung pinagbabaran ay yun po ang ating pangsasabaw. Ayan. Nilagay ko na po yung sabaw na ng pork steak. Tapos pakulin lang po natin ng mga 20 minutes to 30 minutes. Takpan po natin. Tapos ayan, medyo malambot na po yung karne. Binaliktad ko lang po yung nasa ibabaw para magpantay yung kulay. Ayan, luto na po ang ating karne, malambot na po. Kaya lagyan na po natin ng sibuyas. Para sa akin po, hindi ko po siya masyadong niluluto yung sibuyas. Gusto ko yung crunchy. Pinaibabaw ko lang po yung sibuyas dyan. Tapos luto na, pwede na pong ulamin. Tara na po't kumain. Ihanda na po natin ang mainit na kanin. Salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye-bye.